Good morning mga guys. Date natin ngayon, November twenty-five, twenty twenty-five, November twenty-five na ba yan? Oo. Ngayon lang tayo bumiyahe. Alauna na ng hapon. Dahil nung November twenty-three, nanakaw yung cellphone ko. Bumiyahe ako nung linggo. Dating ng November nung twenty-three. Natulog kasi ako sa Cainta kasi sobrang antok na ako. Binuksan ko lang yung yung bintana ko na ganyang kalaki, may awang na ganyang kalaki.
Take the next left onto seventh Avenue.
Ngayon, tulog na tulog ako, hindi ko naramdaman na sut-sut na pala nagmagnanakaw. Nadali yung dalawa kong cellphone. Kaya kahapon, yung ginawa ko, inasikaso ko muna yung ano, yung number ko, pinablock ko muna.
In four hundred meters, turn right after Nihonweld onto Rizal Avenue Extension.
Para wala akong cellphone na ginamit. Nangutang muna ako ng cellphone. <laughs> Para may magamit akong pang hanap buhay. Grabe yung magnanakaw, walang awa. Pasalamat lang ako, hindi nila ako ano, ano, hindi nila hindi niya ako ginalaw. Hindi niya ako pinagtripan o sinaksak. Talagang cellphone lang yung ano niya. Tsaka pera. Eh, wala naman siya nakuhang pera. Dahil yung pera ko nasa wallet ko, nasa bulsa ko eh. Yung dalawang cellphone lang kasi nasa bag. Nasa gilid. Ngayon babiyahe na tayo. May booking na kami papuntang Caloocan South to Las Piñas. one thousand kilograms priority.
Mahal pa mahal nito, mahal din.
fifteen.
Ah, fifteen.
Mura lang. Pwede ka na kumuha.
Kaso yung down.
Take, mura na lang. thirty thousand na lang down ngayon. Sa akin kasi fifty-five eh.
Hmm?
fifty-five sa akin ngayon, thirty na lang.
Ito yung, ito yung ano eh, bago mag-L T ko, di ba?
Oo. Suzuki to eh.
Ha?
Suzuki. Dito na kami guys sa Las Piñas.
Yan guys, na-deliver na namin yung first booking namin, Las Piñas. one eighty-nine yung ano, yung babayaran ni client, binigyan kami ng two five. Ah, ng one five pala. May tip kami ni seventy pesos. Guys, mag-abang kami ng second booking. Alas kwatro na. Mag-alas singko na pala. So guys, may si pang second booking na kami. Mula rito sa Las Piñas hanggang sa Malabon. one thousand kilograms sa halagang seven hundred seventy-six. Kasabay daw si client. Eh, sabi ko, ma, kahit sasabay siya, pwede namin ano, magkuha kami ng pang sabay din na booking. Kasi sayang din eh. three hundred kilograms lang kaysa diretso mo. Kahit isang booking sana pang sabay din. Eh guys, punta na namin. Loobin sana makuha kami ng double booking. Salamat sa Diyos. So guys, yung pakarga namin papuntang Malabon, three hundred kilograms. Ito po, pang third booking namin, puntang Pasay mula Caloocan South. Sa halagang seven hundred plus frozen one thousand kilograms. Binibilang mo yan? Bilangin mo yan.
Mabibilang sa kamada yan.
Tatlo lang naman kumada.
Tatlo-tatlo lang.
Tatlo, tatlo.
Tatluan lang.
Tatlo, tatlo.
Mo, ilan na yun?
Nine.
Ah, ikaw ba?
Hindi siya na. Mas magaling siya yan.
Sama to yung yan.
sixteen.
ten, eleven, four, fifteen sa'yo.
Baka na agad.
Ito, pang fifteen sir. Ito pang sixteen.
Libre na nga siya agad eh.
<laughs> Sabi ko sa'yo, magaling eh. <laughs> Galing dito sa Frozen eh. Saan niya galing yan?
Sir, ipan lang yun. Ano ko, twenty lang yun.
Hindi, benching ko yata yan.
Yun guys. Nababa na namin yung pangatlong booking namin dito sa Pasay. Time check, mag alas diyes na ng gabi. Hanap kami ng pang-apat na booking. Sige guys, update namin kayo pag meron na kami pang-apat na booking.